Mga guys, no, mga kasundo, nandito tayo ngayon sa Glorieta, sa Power Plant Mall, no. So, akyat tayo ng elevator at papunta tayo ng Mercury dahil may bibilhin tayo doon, no. Tara, let's go! Wow, ang ganda, oh. Mga kasundo, ang ganda rito, oh. You know? Christmas na Christmas na, no? Grabe, oh. Super ganda, no? Yan. Ganda na pagka set up dito sa may Rockwell, no? Power plant. So, pakita ko lang sa inyo yung lugar, no? Napakaganda at napakaliwalas. So, nandito na tayo ngayon sa may Mercury Drugs, no? Bibili tayo ng makain, no?
May bagyo.
Ito nga. Kano siya?
16.
Nakabangon dito.
Sige, labas niyo na lang mga sa. Hindi ay niya sa nasa loob na. Bili ko po kay
Huwag na, huwag na ba? Ay. Thank you. Yeah, so nakabili na tayo ng pagkain, no? Polvoron, polvoron. So pupunta tayo ng daming tao sa McDonald's, no? Pupunta tayo sa may parking. Office warehouse, no? Ay, careful lang. Iikot ko kayo guys dito sa loob ng mall, no? Ito, napakaganda, oh.
Napakaganda. Ang daming tao kumakain sa restaurant, no? Parang hindi ramdam yung hirap ng Pilipinas. Hindi naghihirap yung Pilipinas. Ang daming nagsha-shopping, no? No, punong-puno yung mga restaurant dito sa loob ng Power Plant Mall, no? At napakaganda. Siyempre, natanggal yung stress mo dahil may tugtugan pa, oh. Yan. At ang bango ng aircon, no? Napakalamig. So, maganda talaga rito mag-relax, no? Shopping shopping, kunwari lang may bibilhin pero nagpapapalamig, no? So, karamihan dito, no? Nandito ngayon, guys, ay sa mga mayayaman, syempre, kasi bawal dito yung wala kang sasakyan. Bawal dito yung wala kang pera. Joke lang. Pwede naman. Kaso lang sadyain lang talaga siya, no? Walang jeep na dumadaan dito, kundi doon sa JP Rizal pa ang jeep, no? So, kailangan may service ka talaga, no? Ito yung grocery ng marketplace, no? So, napakaganda rito, guys. Kaya iikot-ikot tayo muna. Akyat tayo sa taas, no? Grabe dito kaganda, oy. Yan, no? Ang taas niya, no? Christmas tree, no? Wow. Grabe, oh. Ganda ng ano.
Sabi nila, yung sabay, may robot na nakakapagsabi ng lalaki o babae matalino.
Ganda ng
Oo, nakikita. Parang may characteristic ng lalaki, mas malaki ang
So, ang ganda rito sa taas, no? Mag-ikot pa tayo, guys. <clears throat> Dito lang yan guys, sa Rockwell, no? Wow. Grabe, oh. Talagang pinaganda, no? Ni Rockwell ang kanyang mall. Yun, no? Parang palasyo, no? <clears throat> Ganda, ang taas, oh. Laki ng Christmas tree, oh. Hanggang doon sa taas. Grabe. Ganda na pagka-set up, no? Yan, oh. Taas niyan guys, oh. Simula doon sa baba hanggang sa taas, oh. Ang taas ng Christmas tree, oh. Ganda nakasabit-sabit, oh. Yan, oh. Ganda, diba? Feeling mo nakalutang lang sila, eh, no? Ganda na pagka-set up, no? Ginastusan talaga ni Power Plant Mall, no? Yan, oh. So, akyat tayo sa third floor, no? Ganda rin ito guys, oh. Wow. Parang tunay, no? Gumagalaw, eh. Ayan, oh, pakita ko sa inyo guys. Yun, no? Galing, no? Parang totoo, eh, no? Gumagalaw. Yun, no? So, akyat tayo ng third floor, no?
Ito na yung pinaka last na floor ng malls, no? Third floor. So nandito yung Adidas, no? Yan. Yan. Adidas. Ito yung Levi's Force Design, no? Oakley. Levi's, no? Raffles. Ganda. Ganda rito guys. Ito, dito talaga makikita yung kagandahan ng Rockwell Mall dito. Yun, no? Ang taas niyan. Yan, nasa third floor na ako niyan guys. Pero yung Christmas tree umabot ng fourth floor, no? Yan, no? Super ganda talaga. Grabe. Ngayon ko lang to inakyat yung third floor, no? Hanggang fourth floor. So akyat pa tayo ng last floor, no? Dito sa mall. So titingnan pa rin natin kung anong kagandahan ng taas ng Rockwell Mall, no? Yan, pakita ko lang sa inyo yung bagong setup ng Christmas light, no? Mga Christmas decor ng Rockwell Mall. Dito yan guys sa may Makati, no? Sa water, sa Power Plant Mall, Makati, no?
Yung nakita namin sa 2023 2022.
Yun. So guys, nandito na tayo sa pinaka fourth floor ng mall, no? So ipakita ko sa inyo yung kagandahan ng Christmas, hanging Christmas tree, no? Yun, no?
I-zoom natin guys. Yan o. Napakaganda. Grabe. Dito na yun guys, no, sa fourth floor, sa pinakamataas. Ito yung pinaka rooftop ng mall, no. Yan o. So, yan o. Ganda, ganda. Wala akong masabi guys. Napakaganda ng sit up. No, talagang mapapashopping ka eh, no, sa hindi oras. Dahil ganito yung sit up, ano. Napakaganda. Grabe. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ito yung pinakamataas na Christmas tree na kita ko, no, sa mall. Ayan, oh. Ganda ng sit up. Grabe. Ganda, no? Tara, tingnan pa natin yung kasunod guys, no? <clears throat> Ganda. Super, super ganda, no? At talagang mapapawaw ka, no? Sa ganda ng sit up. Yan, no? Hanggang doon sa baba. Grabe. Nakahanging yung Christmas decor, no? Ayan, nakahanging yan, no, guys. Akala mo nakalutang, eh, no? So, baba na tayo, no? At napuntahan na natin yung pinakatuktok ng mall, no? Ayan, no? Sunroof. Sunroof. No?
Ganda ng sit up, no? Yan guys, oh. Parang palasyo, no? Baba na tayo at napanood na natin yung mga kaganapan sa taas, no? Naipakita ko na rin sa inyo guys, kaya pa-subscribe na lang, no? Pa-follow and share na lang yung ating video guys para updated kayo, no? Sa ating gagawing adventure or pag-iikot dito sa Metro Manila. Pa-subscribe na lang guys sa Kasundo Motovlog, no? Thank you. Ganda, oh. Kaya ang daming tao ngayon guys, no? Kahit araw ng Huwebes, no? Lalo-lalo na siguro pag araw ng Sabado at saka Linggo, no? Hindi ganito lang ang tao, siguro mas marami pa. Yan, oh. Yan. So bababa na tayo, no, guys, dito sa driver's lounge, no? So let's go.
Pabiya na kaya doon. Pagbitin na rin.
Tambay tayo muna sa loob ng driver's lounge, no? So let's go. Yeah. Walang TV. Walang TV. So dito tayo. Oh, yeah.